Hello, hello! Welcome and welcome back again to my channel. Please like, follow, share, comment, and subscribe. Thank you! Samahan niyo ko guys sa aking pagluluto dahil dadating ang mga friend ko. Ayan, minsan lang kami nagkikita guys. So ayan guys, simulan na natin. Ayan yung aking pangalawang piga na nyog. Una nating ilagay guys ang kamote. So ayan guys, at naggawa ako ng colorful bilo-bilo. So ayan guys, tinulungan nila ako magbilog-bilog guys. Kukuha muna ako guys ng pandan leaves sa aking terrace. Tamang-tama, marami na siyang dahon guys. Para mabango ang ating ginataan guys. At saka maganda ang health benefits guys ng pandan. Maganda siya guys sa mga diabetic. Ilagay na natin agad ang ating pandan pero hinugasan ko muna yan guys ha. Na rin natin ang ating saging na saba. Ang ingredients ko lang pala niyan guys is saging na saba, glutinous rice, saka kamote. Ayan lang guys. Tapos gata. Yan, ilagay ko na rin ang aking kakang gata guys. Ayan. I remind ko lang guys, pag magpakayod kayo ng nyog, yung sabaw ng nyog ang ipapasabaw nyo sa pangalawang piga guys. Mas masarap. Yan ang secret guys. Mas malinamnam ang ginataan pag sabaw ng nyog. Ayan. Ayan na rin yung aming mga bilo-bilo. Colorful bilo-bilo. So ayan guys, asukalan na natin siya at lagyan natin ng konting asin to balance the taste. So ayan, kumukulo na siya guys. Ilagay na natin ang ating mga bilo-bilo. Isa-isahin natin paglagay guys ha. Huwag natin ibuhos ng sabay-sabay dahil magdikit-dikit po yan guys. Tiyagain natin isa-isahin ihulog guys. Done cooking, ready to serve. Kain na po tayo guys. Habang nagkakainan kami guys, ayan, kumustahan, chikahan. Last naming bonding guys, February, binisita din nila ako dito sa bahay guys. Lumipat na kasi sa Negros yung isa naming friend guys. Kaya pag nagbakasyon siya dito guys, nagmi-meet up kaming tatlo. Bonding-bonding kasi na-miss namin ang aming bonding noong mga elementary days pang aming mga junakis. Magkakaklase sila sa elementary. Kakantahan ko na lang muna kayo guys para hindi naman kayo mainip. Pero guys, sabayan niyo ko kumanta. By Jose Mari Chan and cover by me. Looking through some old photographs, faces and friends will always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town. Children's carols in the air by the Christmas tree. A shower of stardust on your hair. Pasensya na po guys sa boses ko. Trying hard lang po kumanta. Thanks for watching guys. Till my next video. Please like, share, follow, comment, and subscribe. God bless.